Ito ang Svalbard Vault na matatagpuan sa isang Norwegian island sa Arctic Svalbard Archipelago sa Norway. Sa unang tingin ay akalain mong isang simpleng gusali lamang ito na animoy isang malaking box na inilagay sa isang bundok. Pero huwag kayo, dahil kung meron tayong tinatawag na advance mag-isip, ay mukhang ito ang ibig sabihin ng dambuhalang vault na ito. Pero kung iniisip nyo na malalaking pera o alahas ang nasa loob nito, mali na naman kayo. Ang Global Seed Vault na ito ay unang binuksan noong February twenty-six ng taong two thousand eight sa Norway. May laki itong one hundred thirty meters at tila nakabaon sa isang bundok na kung tawagin naman ay Sandstone Mountain. Pero bakit nga ba ginawa ang dambuhalang vault na ito? Ginawa ang Global Seed Vault na ito upang maging imbakan ng mga buto sa buong mundo. Hindi mga buto ng tao ha, kundi mga buto na kadalasang ginagamit natin sa ating pagtatanim, gaya ng mga buto ng iba't ibang klase ng gulay, mga palay, buto ng iba't ibang mga prutas, at sari-sari mga butong karaniwang pinakikinabangan ng mga tao kapag tumubo na. Pero teka, para lang ba ito sa mga taga-Norway? Siyempre hindi.
Contains a lot of history, biological.
Ang mga butong nasa loob ng mga vault ay hindi lamang eksklusibo sa mga taga rito, kundi ang sino man sa buong mundo ang gustong maglagay o magpatago ng mga buto dito ay welcome na welcome daw na tatanggapin ng mga namamahala dito. Ang Global Seed Vault ay nabuo sa pamamagitan ng agreement ng Norwegian government, Crop Trust na isang non-profit organization, at Nordic Genetic Resource Center o NordGen. At alam nyo ba, gumastos lang naman sila dito ng eight point eight million dollars. Maliitan lang naman pala. Ginawa ang vault upang kung dumating man daw ang malalakas na mga kalamidad, gera, o di naman kaya ay unti-unting mawala ang mga halaman dahil sa lumalalang climate change o anumang pangyayari na pwedeng ikawala ng mga prutas o gulay, ay pwedeng-pwede daw na maibalik dahil nakaimbak dito ang ikangay reserbang mga buto ng halaman. Kaya nga tinawag din ang vault na ito na Doomsday Vault at minsan ay tinatawag din na Noah's Ark of Seed. Ang Global Seed Vault ay sadyang itinayo at tila nakabaon sa Sandstone Mountain ng Norway dahil sa lugar na ito ay wala daw tectonic activity o yung mga pagyanig ng mga lupa na nararanasan ng ilang mga bansa. Sa pagpasok mo sa nasabing vault ay makikita mo ang mga imbakan ng buto na nakalagay sa mga glass tube o aluminum bags at nakatago sa isang kahon upang mapanatili ang buhay ng mga ito.
This is where agricultural uh, but not in order. Uh, so here in the United States collection, there is uh, Korean.
Sa pamamagitan daw ng kuryente ay napapanatili nitong nagyeyelo at malamig ang loob ng nasabing vault. Kaya ikaw na pumasok dito ay kailangan mo ring magsuot ng makapal na kasuotan. Ang lamig ng temperatura ang siyang nakakatulong para hindi masira ang napakaraming butong nakalagay dito na nagbuhat pa sa iba't ibang mga bansa. At alam nyo ba, ang mga trabahador dito ay papalit-palit din o hindi permanente. Bakit kaya? Upang maiwasan daw ang pananabotahe na pwedeng ikasira ng tunay na pakay kung bakit iniimbak ang mga buto dito. At kung sasabihin mong basta ka na lang pupunta dito upang makita ang dambuhalang vault, hep hep hep, kailangan mo munang dumaan sa masusing pagtatanong bago ka pa makapunta sa lugar na ito. At kung sakali man na mawalan ng kuryente na siyang tumutulong para mas lalong mapalamig ang imbakan, ay dito naman papasok ang kahalagahan ng paglalagay nila ng vault sa Sandstone Mountain. Dito kasi ang batong kinatitirikan na nasabing vault ay may tinatawag na permafrost o permanent frozen ground na magpapanatili ng lamig ng vault kahit pa raw abutin ng daang mga taon.
This means that the seed vault could preserve most major food crops' seeds for hundreds of years.
Naging agreement na din ng mga depositor mula sa iba't ibang mga bansa na hindi aangkinin kailanman ng Norway ang mga buto ng halaman at pwedeng-pwedeng i-withdraw ito kung sino man ang nag-deposit dito. At ayon sa aking pagsasaliksik, ang Pilipinas ay nagpadala din ng mga buto ng palay at halaman sa nasabing seed vault na pinangunahan noon ng I R I o International Rice Research Institute na matatagpuan sa Laguna, kung saan ay ang mga namamahala ng mga vault ang bahala na sa pagsiship at pag-aasikaso sa mga buto. Basta ilagay mo lamang ng tama ang mga buto sa mga ibibigay nila mga lagayan. Sa madaling salita ay libre lang ang pag-imbak dito. At sinasabing noong twenty twenty-one lamang ay may naitala ng one point three million na iba't ibang klase ng mga buto buhat sa iba't ibang mga bansa ang nakaimbak na dito. Ang nakakapagtaka pa nito, kahit ang North Korea ay isa din sa mga bansang nagpadala ng mga buto dito. Ngayon, masasabi nyo na bang advanced talaga mag-isip ang mga namamahala dito? Kayo, may mga buto ba kayong gustong ipatago dito? Pwede naman siguro, di ba? Yung buto ng balimbing na prutas, siringwelas na bihira na lang natin makita. Buto ng Captain Seed na butong pakwan, o kaya yung buto ng John and the Beanstalk. Mabilis tumubo yun eh. Meron kaya nagpatago nun?